Alam po natin na dito sa mundo ng cryptocurrency ay may mga biglaang pagsabog ng presyo at may mga pagkakataon ding bumababa ito. Isa po sa mga madalas na pag-usapan ngayon ay itong si Cardano or ADA, isang cryptocurrency na maraming beses nang kinuwestiyon. Pero ngayon ay muling napapansin dahil sa posibleng pag-angat nito. Ayon po sa crypto analyst na si Ginoong Alex Becker, isa po sa mga matanong na pangalan sa crypto space, ang Cardano ay may potensyal na umakyat hanggang sa presyong $5. At yan raw po ay magaganap sa paparating na bull run. Ayon po sa kanya, ito raw ang easiest bet o pinakamadaling pustahan sa kasalukuyang market. Pero bakit kaya? Totoo bang mabilis itong si Cardano at may sapat na dahilan para tumaas ang kanyang presyo? Kaya ayan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan. Bakit nga ba bullish ang mga eksperto dito kay Cardano? Ayan, isa sa mga dahilan kung bakit maraming eksperto ang bullish o positibo ang kanilang pananaw kay Cardano ay dahil po sa fundamental properties ng network nito. Ayon po kay Ginoong Alex Becker, kahit dati siyang critical kay Cardano, ngayon ay nakikita niya na ito ay isa sa pinakamatibay na blockchain networks bukod kay Ethereum. Ayon sa kanya, si Cardano ay una, fast as hell. Ayan, tindi po niyan. Fast as hell. Ibig sabihin ay mabilis at saka efficient ang kanyang network na nangangahulugan ng mas mabilis na transaction at saka mas mababang fees. Kaya ayan. Pangalawa ay highly decentralized. Isa po ito sa pinaka-decentralized na blockchains. Ibig pong sabihin ay mas ligtas ito sa mga kontrol ng iilang entities. Kaya ayan, highly decentralized. At ang pangatlo ay reasonable blockchain. Ayan, ibig sabihin ay hindi po tulad ng ibang projects na hype lang, si Cardano ay may solid development team at saka practical na use case. Bukod dito ay maraming developments ang nangyayari sa ecosystem ni Cardano. Ang pagtaas po ng institutional interest tulad po ng ETF filings at pagiging bahagi ng US Crypto Reserve ay nagpapakita ng lumalaking kumpiyansa ng malalaking investors nito. At ngayon ay ano naman po ang predicted price para kay Cardano?
Ayan. Dahil po sa mga bagay na ito ay ini-expect po ni Ginoong Becker na posibleng umabot ang presyo ni Cardano sa pagitan ng $3 hanggang $5 sa susunod na bull run. Yan, para po sa mas malinaw na prediction dito na kanyang ibinahagi ay mula po sa presyong 0.648 to $3 ay yan po ay katumbas ng 363% na price increase or gain. Yan. Mula naman po sa 0.648 patungo sa presyong $5 ay katumbas naman po yan ng 672% na gain or price increase. Ayan. Ngayon ay hindi lamang po si Ginoong Becker ang nagsasabi nito. Ayon po sa iba pang mga crypto analyst, tulad po ni Ginoong Mad Maudu, ang $3 na price target ay matagal nang overdue. Maging si Ginoong BitBoy, isa na rin po siyang kilalang crypto commentator, ay nagsasabing posible ang $5 na presyo kahit may mga issue sa ecosystem ni Cardano. Kung magkatotoo ito, malaking kita ang posibleng makuha natin bilang mga investors kay ADA or Cardano ngayon, lalo na kung mabibili natin ito sa mababang presyo. Ayan. At ngayon ay pag-usapan naman po natin ang maaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Cardano or ADA. Yan, kung tayo po ay nag-i-invest dito kay Cardano, ay ang una pong posibleng maging epekto nito ay maaring magkaroon po tayo ng mas malaking potential profit. Ayan, kung sakaling tama po ang prediction ng mga analyst. Yan, si ADA ay maaaring maging isang highly profitable investment sa susunod na bull run. Ang pagpasok po sa murang presyo ngayon ay maaaring makapagbigay ng malaking returns. Pangalawa, kung magiging matagumpay si Cardano, posibleng mas dumami po ang use cases nito at baka makita po natin ang itong ginagamit sa mas maraming real-world applications. Pangatlo, ang pagpasok po ng mga malalaking investors at saka institutional adoption ay makakatulong sa price stability ni ADA na siyang magpapataas ng confidence sa market. At ang panghuli, kung magiging Ethereum killer nga itong si Cardano, gaya ng sinasabi ng iba, posibleng maging mas competitive ang blockchain industry na siyang makikinabang, kung saan ay makikinabang ang mga users dahil sa mas mabilis at murang transactions. At ayan, bilang panghuli, Ay ang masasabi ko naman po rito ay sa dami ng mga cryptocurrencies ngayon, mahalaga pong pag-aralan natin ng mabuti kung saan po tayo maglalagay ng ating pera. Si Cardano ay matagal nang nasa crypto space at kahit may mga pagdududa rito noon, hindi natin maitatanggi na patuloy po itong nadidevelop. Ang potensyal na pag-angat sa presyong $5 ay posible naman po, pero hindi rin ito sigurado. Ang crypto market ay laging volatile, kaya dapat ay huwag tayo mag-invest ng higit sa kaya nating mawala. Ang maganda po rito kay Cardano ay meron po siyang solid technology at saka community. Kaya kung ikaw po ay isang long-term investor, maaaring ito ay isang magandang opportunity. Pero kung short-term trader ka naman, ay dapat po nating bantayan ang market trends at huwag po tayong magpapadala sa hype. Ang pinakamahalaga ay ang DYOR or do your own research. Huwag po tayong basta-basta magtiwala sa sinasabi ng mga analyst, kundi pag-aralan natin mismo kung paano gumagalaw ang market at kung tama ba ito sa ating investment strategy. Ayan. Sa kabuuan ay para po sa mga crypto investors at traders dito sa Pilipinas, si Cardano or ADA ay isang coin na dapat po nating tutukan. Ang prediction ng mga analyst tulad ni na Ginoong Alex Becker, Mad Maudu at saka BitBoy ay nagpapakita ng malaking potential nito sa susunod na bull run. Ngunit tandaan po natin, sa bawat oportunidad ay meron pa ring risk. Kaya bago tayo pumasok sa kahit anumang investment, siguraduhin nating naiintindihan natin ito ng husto. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.